Ngayon sa kahabaan ng San Mateo Cambal Road. So nakikita po natin na meron na namang sinirang kalsada at ginagawa nilang uh, repair works. So matagal na po ito, lagi pa ulit-ulit. So ang hirap, no? Ito ayos to kalsadang to. Ngayon sinira nila, paano na lang ang budget dito? Ilang milyon na naman ang inubos. So ito, katatapos na nilang matapos, pero nagmula pa yan doon sa dulo sa nakikita nyo yan. So parang pinaglalaroan na lang tayo at uh, hindi inaayos ang trabaho para magpabalik-balik ang gawa. So bakit walang sumisita? Walang pumupuna? I don't know, maybe lahat nakikinabang dito. Pero ito is something na dapat tutukan ng pamahalaan. Dito po nasasayang ang pera ng mga taong bayan.